Yan guys, magluto kami ni Aiten ng pancake. Yan, isala natin muna guys ang ating pan, ang ating ano guys, ang ating pancake, ang ating flour.
Hey, go back.
Ay mo nang balatin. Ito po ang aming breakfast ni Aiten. Tapos maglagay ako ng sugar. Depende sa inyo guys kung ano katamis.
Sugars.
Ang ilagay ko ay half ano lang guys na sugar. Ihalo natin. Ay, tingnan.
Wow, take this.
Munong bitin. Watong salt ga.
Salt, you see.
Dito sa ano, ano.
What? Hungry.
Down, down. Down, down. Yan, naglagay ako ng salt. Wato ay tinang ano? Wato ang milk to.
Milk.
Yan, naglagay na ako ng asin.
Yeah, I got my ear milk.
Maglagay ako ng tubig.
Wait, I'm gonna cry now you tell you.
Tapos maglagay ako ng milk.
Mama, I'm not big. A fly. I hate. I don't want to kick down. I hate you.
Ay. Ay, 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 ay.
<laughs> It's the big guy. Let's not cake
Why you hate me?
But you're not help. I help you.
Okay, I'm. Tapos maglagay ako ng dalawang itlog. Oh. Oh, ay.
So, Baba?
Maglagay ako ng oil. Halo-haloin na natin, guys. Ay, wala kami food coloring na yellow. Huwag na lang. Wag natin lagyan kung wala. Oh. Akon helper, maano siya, ma-mix ng iyang ano, pancake. Sige na. Mabulig gid siya, mabulig. Mahelp gid siya kay mama ya. Dali, dali, ana. Ayo ha. Sige na. Yan. Ilagay na natin, guys, ang ating pancake. Oh.
Hello, dear. I love so cute for you, but It's as ugly you are. You get to this. This is what it looks like. That is big cat. Ha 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 ha. This is so fun.
Isa lang muna guys ang ating ilalagay sa ating kawali. Yan, ito na guys, ang isa.
Oh, cat is very. Oh, oh. Keep it. I love it. I think it you get. Oh, finish.
Pasensya na guys, hindi ko guys ma-circle ang ano ko guys kasi wala akong
Get in there. Get it, finish, finish.
pangsandok na ano doon sa bahay. Ito po ang aking pancake. Ang sarap guys. Natikman na namin guys ni Aiten.
Come here. Come here. Put this water. Oh,
Ay.
kidding! Cat ever five you get here.
Nakain ni Aiten tatlo na guys. <laughs> Nasarapan si Aiten sa pancake.
For this and this.
Ito na guys ang ating pancake. Ang ano ya guys, ang hindi matigas. Wow, sarap guys. Yan. Ang ano siya guys. Yan. Ang ano lang sa akin dito guys ay wala akong ano pang takos ba ng ano.
So catchy.
Yan.
What is it?
Malambot ang aking ano guys, ang aking pancake.
Wait, tell it catchy. That's Oh, hello girl.
Masarap.
You think about this deadly girl. This is what you are.
Sarap guys. Hindi na ako naglagay ng ano ng kalamay sa taas. Kasi ayaw ng asawa ko may sobrang tamis. Tingnan nyo eh. Malambot ang aking pancake. Masarap. Tamis siya guys ay okay lang. Ayos-ayos na guys. Yan. Ito na guys lahat ang niluto ko guys. Ubos na. Ang sarap.
Yan, ito na guys ang aking pancake.
Hey, get some color. Get out of here.
Masarap siya guys. Subukan nyo guys ang aking pancake. Ang recipe ko guys. Yan.
Don't grab.
Malambot siya guys. Ang ano lang, ang ano sa akin ay wala akong sandok doon sa bahay na parang mag-ano siya, mag-circle. Ito ay kaikainin mo lang namin ito guys. Ay breakfast namin.
I love stranger.
Yan, bye. Bye-bye.